Okay mga boss, so mabilis ang uh, demo lang tayo in actual para lang sa uh, reference ng iba. So meron tayong motor star dito which is uh, binablog na natin to dati and uh, nirestore ko nga pala to dati. Ito na naman siya ulit, na-stock na naman gawa ng uh, hindi na nagagamit. At syempre meron tayong pusa dun sa ilalim na nakahiga. Ayan, at ang sarap pa ng tulog. Okay, ayan nga pala yung mga madalas nating tinuturo mga boss. Uh, mabilis ang guide lang ito, no? So actual naman tayo ngayon. At uh, baka sabihin ng iba, eh puros tayo, uh, ano bang tawag dito? Diagram. So may starter relay tayo dito which is ayan. So present yung mga wirings na lagi nating tinuturo. Okay. So tulad nga ng sinabi ko mga, uh, mga boss, tulad nga ng madalas kong binabanggit sa mga vlog natin. So dito tayo lagi nag-umpisa sa uh, stator. So meron tayong, ah, hindi nga pala natin makita, so kailangan pa natin baklasin tong mga tornicals na to, mga size eight. Well, nakalitaw naman yung socket ng ating stator which is ito nga, ayan, makikita nyo naman, nanggaling yan dun sa loob. At ito nga pala yung uh, wires ng ating gear sensor switch. So kapag ka nagkambyo tayo, yan, nawawala na yung cambio niya, missing na. So plano nga pala natin tong buuhin ulit. Well, ayun, mabalik tayo sa topic natin. So tulad nga ng madalas kong tinuturo mga boss, present pa rin yung mga kulay natin dyan. And uh, take note nga pala, no, uh, ito nga palang color coding na ginagamit natin or yung ginagamit ko sa mga wiring diagram is uh, more on sa Honda talaga siya. Kaya ko nga ginamit yung Honda kasi nga halos yung uh, mga color coding ng iba pang uh, China na motor is yun, uh, katulad ng sa Honda, pero hindi naman lahat, no? Ayun, so mabalik tayo ulit sa topic. Yan, kung mapapansin nyo mga boss, A C type nga pala ito, no? Ibig sabihin kahit wala siyang battery, aandar. Pero sa status nitong motor na to ngayon, hindi, hindi ko pa siya napapaandar gawa ng busy pa. Ayun, so dito na tayo sa black na may stripes na red na wire. So nakahiwalay siya sa ating socket. So ibig sabihin yung pinaka main common na makikita naman natin yan dito sa C D I. Ayun. Yan yung ating C D I. Black na may stripes na red. Ayan, oh. Next naman is yung blue, which is yung galing sa pulsar natin. Yun. Ayan yung blue na yan. So ito yan, papunta lang din yan dito sa C D I. Next yung ground, syempre yung ground. At uh, may nakapagtanong nga pala mga boss, ano, na kung para saan ba daw yung ground. So yung uh, isang circuit kasi natin, for example itong busina, hindi tutunog ang isang busina kapag positive lang. So para mabuo yung isang circuit, kailangan meron tayong positive at negative. Okay, so ganun lang kasimple yun.
Next naman, dun sa may yellow. So kung mapapansin nyo mga boss, dalawa yung yellow. So tulad nga ng sinasabi ko lagi or madalas, yung isa dyan is charging at yung isa dyan is light coil. So para matrace nyo kung alin yung uh, light coil dyan or charging, so sundan nyo lang yung uh, karugtong niya na socket. Kasi pagdating dito mag-iiba yung kulay niyan. Yun. Ito. Yan, hugot pa nga. So naging white siya. So ibig sabihin yung charging ng uh, stator. Ngayon kapag kaparehas pa rin siya ng color coding, uh, input, output, papunta na yan sa charge, uh, sa rectifier. Uh, test nyo na lang gamit kayo ng multitester or uh, yun nga, digital multitester. So yung mataas na reading, siya yung ating uh, charging, charging wire. So dito nyo itetest. Paandarin nyo syempre. And uh, yun nga, so sa dalawang yellow, isa dyan is light coil at isa dyan is charging coil. Pupunta naman to sa regulator or rectifier natin, which is matatagpuan natin dito. Andito siya. Alright, so yung pusa. Ito siya, ayan. Ayan. Saan ba yan? Ito. So, four, uh, four wires yung wire ng ating regulator or rectifier. So, present pa rin yung mga ginagamit nating color coding. Okay, so dito naman sa C D I. Sa C D I natin, so tapos na tayo dun sa may blue at saka white. Ah, sorry. Blue na may white at saka black na may red. So ito, itong black na may stripes na white na to, yan yung madalas natin ginagamit or uh, nakikita sa mga tutorial natin. Na makikita naman natin to sa ignition switch sa may susian. So dun tatakbo yan. Ito. So ground, green. Meron na tayo. Next naman is itong uh, black na may stripes na yellow. Ayan. So makikita naman natin yung mga boss dito sa ignition coil. Ayun. Eto siya. Kung mapapansin nyo, dinugtungan ko na nga lang pala siya ng ibang kulay kasi nga gawa ng naputol na to. Ayan. Naputol na nga. So ayan siya. Black na may stripes na yellow. Okay. Tapos, uh, yung sinasabi kong body ground mga boss, which is madalas kong binabanggit sa mga vlog natin, or uh, sa chassis, eto siya. Ayun. So dito siya nakatap. Even itong makapal na ground na to, napapunta sa ating uh, negative ng battery. Dito. Saan ba yun? Ayun.
Nahugot. Yan yung uh, karugtong. Hindi lang natin makita. Yan yung karugtong ng uh, negative natin, no, sa may battery. So sa battery natin, ayan. Dit, yung green dito nakatap yan. Tapos yung red dun. Ayan. So ito yung sinasabi ko madalas na itong matabang wire na to na may terminal pin, tatakbo yan dito sa positive ng ating starter motor. Siyempre dadaan yan dito. Yun, sa may starter relay. Tapos yung trigger ng starter relay, ayan. Ah, green na may red, tapos yellow na may red. Positive, negative lang naman yan. At uh, ito nga yung madalas nating sinasabi mga boss, yung manipis na wire, ayan, na tumawid sa fuse. At itong karugtong niya, pupunta na yan sa uh, ignition switch. So ganun lang kasimple. Ayan. At pagkatapos, uh, yung iba dyan mga boss, uh, sa ibang ano na yan, sa ibang mga wirings na yan. Ngayon kung magpapaandar kayo ng motor, yun. So umpisa nyo dito sa stator, sa C D I, at saka sa, sa ignition coil. So yun lang naman yung tatlong parts na yun yung importante para mapaandar natin yung motor na hindi na natin kailangan ng battery. So mapapaandar naman natin tong motor na to gawa ng uh, stator drive or A C type itong uh, motor. Ayan. Ano pa ba? The rest, so dito medyo makapal din yung wirings sa part ng uh, leeg gawa ng dyan na lahat nagsama-sama. Ayan. Kasi ang harness na yan, puro wire na yan. Okay, ano pa ba? So yan, hindi naman kayo malilito dito mga boss. Kapag ka magpapalit kayo or uh, magwa-wiring kayo, ang lagi nyo lang uunahin is itong stator. So wiring nito, uh, five wires to. And uh, magkakulay naman yan sila. So kapag ka binunot natin to, okay, ayun. So may kakulay din naman yan. Hindi kayo malilito dyan. So may blue siya, may blue dito. Ayan, magkatulad lang naman yan mga boss, hindi kayo malilito dyan. Tapos dito, uh, pagdating sa C D I, makikita nyo rin naman yan, yung pin ng C D I natin is fit na fit dito sa mismong C D I. So wala siyang katulad na socket dito. So bali hanggang dito na lang siguro mga boss. At uh, yung makina natin, andito pa rin. Yun. Uh, di pa natin ito ma magawa ng tutorial, gawa ng medyo busy pa tayo. So ito yung makina natin na binili. At uh, yun pa nga pala yung Raider F I natin na hindi pa rin natin na iba-vlog, ano. Okay, so bali hanggang dito na lang mga boss. Uh, abangan nyo yung mga vlog natin sa susunod. Sa mga nagre-request nga pala ng uh, wirings ng Raider F I, abangan nyo lang. Okay.